Whoa, whoa, whoa. Ah, box. What's this? O M G. It's a lot of candy. Wow! Oh my goodness. Hot cocoa ball. So you drop this inside the hot choco.
The whole bag.
Look at this. Wow. Wow. It's got video there.
Uh-huh.
Wow, mga subscribers. I think we just need uh just straight to the car. <laughs> Straight to the car, baby. <laughs> Let's see. Oh, we still got more.
A lot over here.
Oh, oh, oh. Eh, alisin mo natin yung box. Just, ah, oh, oh, candy cane. Oh, candy cane. Candy cane. Oh, more candy cane. Just remove the box. If we put this, we put this side. Look like got more here too, but just foods. Oh, oh, <laughs> we didn't remove the box. So we can ah, get it. You wanna get the ladder, be, so you can climb it some.
Where's the ladder?
Right there behind the trunk. It's on the trunk. Ooh, oh, yeah, dami. Oh, yeah. <laughs> Uy, sana hindi mabutas. Ayan. Whole bag. <sighs> It's a lot of candy. Pasukin ko ba? I just remove the box, be.
Sige, Bi, magdampot ka na dyan. Yan.
Oh, boy.
It's too much. Okay. Okay. Oh my goodness. Look at this. Oh. Oh. Come here. Wow. Look the chocolate. Oh. Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Oh. Chocolate there. Oh, it's a lot. Oh my goodness.
Oh,
Okay. Oh, oh, oh. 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 Nahulog na siya. Oh. This. Oh my God. Kadami. Look at that. Wow. Chocolate.
coming up and then.
Okay. Oh, look at this. A lot of chocolate. Be. Ang dami. Wow. Ah, what's this one? The big one. Ooh. Candy cane. Ang dami, mga ka-subscribers. The jackpot. Ito pa, be. Uy, kadami.
Ang dami pa, oh. Oh, ang dami pa. All the way pa. All the way to the bottom. Tingnan nyo, oh. Oh. Labas muna ako, ha. Kadami, oy. Paano na lumabas? One, two, three, go. <laughs> Isa lang. <laughs> Ang dami. Ching, ang dami.
Oh, this. This again. How much they cost?
twenty-nine.
Yes.
Dami, oh. Good morning, mga kasubscribers! Ayan yung ating mga candy cane at chocolate. So aking ibababa na dahil napagod na tayo kagabi, kaya ngayon na lang natin gawin. At hindi lang po dito sa trunk na ito, meron pa dito sa aking sasakyan. Taran! <laughs> O, kita nyo? O, ilan to? Isang box, dalawa, tatlo, apat. Candy cane ang labanan dahil tapos na ang Christmas. Ibaba na natin. Ayun, dyan lang muna kayo. Olala mga kasubscribers, kamusta po kayo? Hala, kape-kape tayo ngayon. <laughs> Nagkakape ka pala this time. So ibaba na po natin yung ating mga nakuha at hali po tayo mag-shoutout and birthday greetings. If today is your birthday, happy happy birthday! And welcome na rin po natin ang ating mga new subscribers. At kung ikaw po ay nanonood ngayon at hindi pa nakasubscribe, baka naman pakiclick naman ang bells button dyan. Thank you! And shout out sa ating mga silent viewers. Hello po! Baka gusto mo po ng chocolate or ng candy cane. Oh, comment down below if you're silent viewers dyan. Kaway-kaway! Shout out po to Marisa Tribiana, Merly Gonzalo, shout out to Miss Gina Ramirez. Ayun. Rodel Niverio, hello. Miss Jocelyn Castro, salamat po sa pa superstar sticker. Superstar na sticker pa. Ayun. Thank you so much po, Miss Jocelyn Castro. At pwede rin po kayong mag-drop ng super sticker. Ganun po bang tawag doon? Yung, pero may bayad po yun eh. Parang fifty pesos, one hundred pesos. Depende sa inyo. Yun, superstar. Maraming salamat, Miss Jocelyn Castro. At kung ikaw din po ay maglalapag, maraming thank you, thank you. Pandagdag sa ating pang-shipping fee sa ating mga balikbayan box. Thank you po in advance. Shout out to Miss Josa Samaniego, Maria Vertudaso Alveor. Ayun, may nang blanket, sabi niya. Shout out to Alma Lasam, Jane Yala, Rowena Mayral, Florenda Sayanco, Lea Biludo, Chloe Jane Aquino, Showerat, Ara Magistrado, Melody Borbe, Edna Tundag, hello po. John Lester, uh, Janet Canave, Shawararat, Irene Calma, Miss Vivian Cortez, Lena Ramirez, ayun. Molly Nori, halu halu. Amelia Laida, tama ba? And shout out also Rio Tupas, hello po. Mister Armando Aniyorn, Miss Susan Aniyorn, Rosa Adante, Nash Aquino, Melissa Balais, Christy Durano, Teresa Manuel, Sonjoy Mika, Nanay Bebe Shawararat, Alfredo Banigued, Jaysea Salary, Hazel Narcisio, Manay Supia, Ate Sheila Balute, uh, Cecilia Canete, ayun. Shout out also Maria Rosalie Fajardo, Nanay Mirna Gabayno, Manay Ningning Kawaling, kamusta naman ikaw? And shout out also Saiba Hasis. And shout out also Lloyda Valencia, Nelsie Lamag, Winner Wild Gold Shawararat. And shout out also Miss Vic Vic Pares, Miss Annie Benson, Miss Malus Inshane. Shout out also mga kadilig, hello, Eva Marie Domingo, Jemily Corpus, Miss Madeline Salvana, Miss Chris Montero, Miss Mylene Mayo Shawararat, Miss Marites Ayora, Ella Ebbs, Christina Infante, hello. And shout out also to Eli Diano. And shout out also Joanna Marie Lazareto and Joanna Fernandez, Miss Agustina Dublon, hello po. So, shout out po sa inyong lahat. Alam ko marami tayong hindi pa na shout out. <laughs> Angelica Viabras, hi! Joy, Joylis Alcaide, Marie Chris Napao, Erwin Piring, Salva Langkuyan. And shout out po pala Miss J. De La Cruz. Kamusta naman? Mukha po atang naliligaw ako sa timeline mo at hindi ka na naliligaw sa akin. <laughs> Enjoy watching! Diyan lang po muna kayo. Salamat!
So, ayan mga kasubscriber, nailatag ko na siya. So, pakita pa ba natin sa inyo isa-isa? Oo naman, Mabeth! Pakita mo sa amin. <laughs> So, ito nga. Meron tayo ditong hot cocoa ball. Ayan, chocolate po. Kung meron ata kayong hot choco katulad ng Milo, uh, Ovaltine, o yung ganyan, magtitimpla kayo ng hot choco, ilalagay nyo ito sa loob. Kasi para pag natunaw ata ito, merong marshmallow na kasama. Mm. So maganda yan ha. Chocolate na siya. Meron pang lasa-lasa ang Milo nyo dyan. <laughs> Milo talaga. Tapos meron din tayong chocolate na ganito. Nakabalot-balot po siya. Ano ba ito? Double crispy. So, para itong chocolate at merong uh, some crispy inside. Oh. Hmm, bahala ka na kung mag-isip kung ano. Hindi ko rin kasi alam eh. Pero lahat po ito is uh, Christmas chocolate. So, isang box siya. Ayan, oh, madami siya sa loob. And doon sa dulo, dyan banda, uh, candy cane. Ayan. And this one, candy cane also. Hindi ko kasi na maabot. <laughs> Ang dami eh. Candy cane din, pero uh, parang spoon yung design niya. And this one here, chocolate. Yes. Ay, assorted chocolate. Ayan, ay kadaming chocolate. Oh. Ano? Oh, ito pa, candy cane. Tapos ito naman po, chocolate din. Pero kutsara man yung ano, uh, design. So habang ini-stir-stirs mo dyan, natutunaw na ang kutsara mo. <laughs> Ganun. Ayan, isang box. Candy cane din. Assorted. Ay, Huwag kayong mag-alala, lahat ko kayo mabibigyan. Ang tanong, may pang-shipping fee ba ako dito papunta ng Pinas? <laughs> Siyempre, sa tulong ng panunood nyo, pagre-rewatch, pagre-reshare, mm, makakakuha tayo ng pangbayad sa ating balikbayan box. Na halos nga lahat ng mga balikbayan box natin dito ay puno at ready to go. Mukha po atang uulitin natin yung box ni Miss Lilibet Gaton. Kawawa naman, walang chocolate, walang candy, puro lang parcel nyo. <laughs> Ulitin pala, tanggalin ang dapat tanggalin muna para magkaroon ng candy cane at chocolate si Miss Lilibet Gaton. Nag-iyak-iyak pa naman yon. <laughs> So ayan, napuno yung ating lamesa sa ating mga candy cane at chocolate, di ba? Oh, kadami. At dito sa baba, meron ditong dalawang bag. Hindi ko na po nilagay sa table kasi ito naman po ay pare-parehas. Katulad nito, oh. Yung hot cocoa ball. Pare-parehas lang po yung laman niyan. Isang bag siya. Ayan, oh, di ba? Oh. Huwag na natin uh, bulatlatin pa at makakalat pa ba. Tapos dito din, ganun din po, parehas lang din. Ayan, wala naman po atang kakaibang iba na nasa loob. O, katulad nito, mint dark chocolate spoon. Uy, ganon. And that's it. Yan. Pare-parehas. Oh, dalawang bag. Tapos yung mga maliliit na parcel nakikita nyo, aba, masisiksikan yan syempre mga kasubscribers. Hindi yun na kailangan magsisigaw-sigaw ng pamain-pamain, lalo na kung alam nyo may parcel kayo dito. Dahil mabibigyan ko po kayo lahat. Dahil ito po ay unang harbat pa lang. At bakit? May pangalawa? Ay, oo naman! May round two tayo mga kasubscribers. So, salamat po sa inyong panonood. So, don't forget to like and share this video. Comment down below. Thank you so much. Have a good day.
Share.